Alright, good morning mga koys. So karon nagbiyahe mi kay nangita mig mga kahoy diri sa mga kadalanan kay among gamiton sa among negosyo. Sakto sab kay mga koys kay karon Sabado wala ko'y trabaho. Og tuwara yung driver na grabe ka gwapo, driver na sweet lover pa. Kaya thankful po kay ko sa akong airpod no sa pagpahiraman ng sakyanan kay kung wala ning sakyanan wala gyud mi makargahan ning mga kahoy. Thank you kayo ng marami pa. So uban di akong partner no. Kay kani siya uban gini siya pamita sa kuha kay watcher man ako ni. Bisan nasa akong lakaw, uban gina ako ni siya. Kabalo na ka. Makapartner po pala ka ni nga kagwapo. Tanaw para gud sa kagwapo. Di ba? So muuban gina siya mo permente para bantayan ka. Ayan mga koy, Santa Maria namin, yan nagtanaw kami sa bayan, dako na kayong bahayan, tapos lubog pa jud kayo kay tungod sa kusog nga ulan. Nya nagtanaw mi dito sa pikas, nagtanaw mi dito na kahoy pero sud man kay tanaw murag masgasya man dito ah. Nya nakita na ang tamig mga kahoy, nindot jud kay plastada oh. Sakto kay kahoy nya nakita mo na mo ni nga sign ni. Sa man ni?
Oh. Kakawalang saksa.
So po kuha na to nga naman to'y tagiya, mapawal ta to. Diri lang ta mo kuha kay way tagiya. Kana kuis, paningkamot kuis kay walay mong papa. So pod kani mo mga kuis, so dili gini yun nga daghan na mong kahoy nga kuhaon. So kani pangabag-abag lang gini mo ba para di po yun nga kung wala kay kahoy di pa ka magkuha, di ba? So diri ang dapita kuha na pud mi. Kay na lang pinakita na ko, so karga na pud ako na, di ba? Na-realize na ako mga kuis ba nga lisod jud ay kaayo mahimong kargador kay tungod sa kabugat sa kahoy hasta inita pa jud sa adlaw unya delikado pa jud kaayo. Mao nang salot gihapon ko sa mga kargador og kahoy. May na lang na kaysa wala ka trabaho, naa uban diha naa trabaho pero murag dawat limpyo unya magpabadlong pa jud, hay nako. Sundog tani murag si Dwayne Johnson darak ba nga simpleng talawan ra ba parang ingnon nga anad pero gikapoy na day kay wala ka uban nga helper. Mao jud ni ang tinuod nga mao pay driver, mao pay tigkarga, di ba? Mahimo man gani nako mga koys. Kamo sa bisiha inyo kaugalingon, ayo mo sige og lingkod nga nagulat lang og grasya. Galaw-galaw ta mga koys para sa future. Sugdi ang tanan karon kung naa nakaplano, time is gold ika nga. Walay makasave sa imuha kinabuhi kung di ikaw lang. Mao nang wala ta laing buhaton aning kalibutan na samtang buhi pa ta, maningkamot ta sa atong pamilya ug enjoy ta kauban ang atong pamilya mga kuys. Niabot na ko diri dapita oh. Lisod jud kayo mga kuys kung wala jud kay body. Pero sa ta man naa naman ta diri ah, ibababa sa nato ning kahoy para masaktuhan nato kalsa kay bukat ra bagid ay pastilan. Nya wala ko nangawat mga kuys ha. Mga saag lang ni nga mga kahoy akong gipanguha. Nya nananghid man sab ko nya. Isa-isa lang gud pud ni. <laughs> Nya nasab mga kahoy dira dapita mga kuys pero sud kaayo eh, layo man unya. Dili pa jud to ha. So next time na lang. Alright mga kuys, so pauli namin no kay murag gutom naman, alas 12 naman. So namin na story dito ng mga tao. So about sa kahoy. So nagka sinabot mi na magkuha sila kung kahoy next week. Nya amo lang pick up dayon. Moto, dito na mi kay init kayo. Nya gutom na. No? So tao yun, nag-go go go gani oh. Kay kamot kay pobre man. So mga guys, peace ya.